Hello guys, good morning sa inyong lahat. Uh, malapit na ako mag-duty. So, titingnan ko muna yung uh, pasulubong ng family ko. Ano kaya ito? Wow! Cellphone! Bubuksan ko na ngayon para makita ko kung ano yung nasa loob. Wow! It's a phone nga. Sabi ng uh, misis ko, tingnan ko daw sa gallery dahil mayroon mga nakasave na video. Oh, may video pa oh.
Hello, Pa. Thank you po sa pahanda. Thank you po. Ayan lang. Yung birthday ko po. Hi, Papa. Ingat ka dyan. I love you. Love you, Pa. Love you, Pa. I love you, Pa. Sana all.
Wow!
You're five five. Ingat po. God bless.
Thank you pala sa misis ko, sa mga anak ko, sa very supportive. Nandyan sila lagi para sa akin. Kahit malayo man kami sa isa't isa, nandyan pa rin sila na sumusuporta sa akin. Kaya gagawin kong lahat para makatapos kayo ng pag-aaral. Kaya mag-aral kayo ng mabuti. Yan lang masasabi ko sa inyo. Mag-iingat din kayo. Kunting panahon na lang, malapit na akong umuwi. I love you mga anak. I love you, me. Lagi kayong mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Andito lang ako para sa inyo.